May pinagawa na Concert E B five oh two B. Ah, ang sabi ng may-ari nito, ito lang daw ang sira. Ah, mukhang sira nga siya. Yun lang nga, ah, mukhang ang daming dumi sa loob. Ah, kitang-kita siya. Anang tinisting ko dito, hindi na talaga siya gumagana. Yun lang nga, yung kahapon kasi nag-inquire siya. Sabi, ah, ito lang daw yung sira ng kanyang amplifier. Yun lang nga, ah, bubuksan natin itong amplifier para makita yung kanyang ano, ah, laman. Buksan. Aba, sobrang daming dumi. Pero actually, eh, nag-usap kami ng may-ari kahapon, ah, pag ito lang daw ang sira, ah, nag-usap na kami sa ano, ah, sa babayaran. Yan lang nga, nang dinala niya dito, hindi na talaga tumunog. Ah, nang tinanong ko eh kung matagal na ba na-stock, sabi niya eh mga isang taon naka-stock. Eh kita mo naman yung laman. Ah, mukhang binahaya ng mga ipis. Kaya sabi ko sa may-ari, medyo sablay tayo rito. Ah, mukhang talo ko sa estimate kasi ang usapan ito lang. Eh, ito na pala yung itsura ng kanyang amplifier. Ah, original ito guys na klase ng concert. Yeah, ah, mayroon siyang serial number. Ah, malaki yung kanyang heatsink. Ito guys yung kanyang ano, ah, transformer thirty-seven zero thirty-seven. Nga ulitin ko ulit, ah, original na klase ng concert ito. Pero actually, ah, mayroon akong ina-advise minsan sa customer pag hindi ginagamit yung kanilang amplifier. Ah, lalo na guys yung nasa tabi ng creek. Ah, siyempre guys, kinakalawang, papasukan ng ipis, daga. Ah, may mga butas kasi sa ilalim guys. Ah, ba, may takip pa ng Red Horse. Ah, ina-advise ko lagi sa mga customer ko guys. Ah, kung hindi ginagamit yung amplifier, ah, babalutin ng plastic. Huwag yung tatakpan lang dito ng tila. Ah, kung maaari, ah, mayroon naman nabibili sa plastic sa palengke, yung malaki. Ah, babalutin to. Yan. Ah, hanggang ilalim para hindi guys makapasok yung mga dumi, yung mga ipis, daga. Yan. Ah, yun nga, eh, itong nangyari.
Ah, gagawin ko muna ito guys. Ah, then ah, titingnan natin kung ano magawa natin dito dahil nga sobrang daming dumi. Ulitin ko ulit, ah, pag hindi ginagamit yung inyong amplifier, ah, kung maaari babalutin nyo guys ng plastic para hindi bahayan ng ipis, ah, daga, then hindi papasukan ng ano, ah, itong alikabok.